Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Sa isang liblib na baryo sa Iloilo, may isang pamilya na bagong lipat. Sila ay sina Mang Ramon, Aling Marina, at ang kanilang anak na si Lester. Galing sila sa Maynila at nagpasya silang lumipat sa probinsya upang magkaroon ng tahimik na buhay. Ang baryo ay napapalibutan ng kagubatan, malayo sa syudad at tila napakapayapa. Ngunit lingid sa kaalaman nila, ang lugar na yon ay may madilim na lihim. Noong unang gabi nila sa baryo, napansin ni Lester na kakaiba ang kilos ng mga kapitbahay nila. Hindi sila lumalabas sa gabi. Kahit sa hapon, madalang ang mga tao sa kalsada. At kapag may dumadaan, mabilis itong naglalakad na parang may iniiwasan. Napansin din ni Aling Marina na ang ilang tindahan ay nagsasara bago magtakip silim. Sa tuwing nagtatanong siya kung bakit, ang sagot lang ng mga tao ay huwag kayong lumabas sa gabi. Sa una, inakala nilang normal lang ito sa probinsya. Pero nagsimula sila magduda nang mapansin nilang walang aso o pusa sa buong baryo. Tahimik ang paligid sa gabi. Ni kuliglig ay wala silang marinig. Isang gabi, habang natutulog si Mang Ramon, nagising siya sa isang kakaibang tunog. Parang may lumalakad sa bubong nila. Mabibigat ang yapak. Dahan-dahan parang may hinahanap. Sinilip niya ang labas mula sa bintana. Sa ilalim ng liwanag ng buwan, nakita niya ang isang matangkad na nilalang na may mahabang braso at matulis na kuko. Nakayuko ito sa harap ng bahay nila, tila inaamoy ang paligid. Mabilis niyang ginising si Aling Marina. May tao sa labas, bulong niya. Pero nang muli silang sumilip, wala na ang nilalang. Tanging katahimikan ang natira. Kinabukasan, nagtanong sila sa kanilang kapitbahay na si Aling Gloria. Isang matandang babae na tila alam ang maraming bagay tungkol sa baryo.
Nakita niyo na ba sila? Tanong nito ng may halong takot. Doon niya ikwinento na ang buong baryo ay pugad ng mga aswang. Ang mga ordinaryong tao na nakatira roon ay matagal nang bihag ng takot. Kaya nanatili silang tahimik at sumusunod sa mga patakaran ng mga halimaw. Sa loob ng maraming taon, ang baryo ay naging taguan ng mga aswang na may kakayahang magbalatkayo bilang ordinaryong tao sa umaga. Ngunit pagsapit ng dilim, lumalabas ang kanilang tunay na anyo. May mahabang dila, matatalim na kuko, at pulang mata. Ayon kay Aling Gloria, may isang pamilya na bagong lipat rin noon na tulad ni Mang Ramon. Ngunit pagkalipas ng isang linggo, bigla na lang silang nawala at wala na isa sa mga taga-baryo ang nagtanong kung ano ang nangyari sa kanila. Sa takot, nagpasya si Mang Ramon na lisanin ang baryo bago mahuli ang lahat. Ngunit may isang problema. Hindi sila makakaalis ng basta-basta. Ayon kay Aling Gloria, kapag natuklasan ng mga aswang na may gustong tumakas, hindi na sila makakalabas ng buhay. Kaya gumawa sila ng plano. Magpapanggap silang normal sa buong araw. Pero sa hating gabi, tatakas sila patungong bayan gamit ang kalabaw ni Aling Gloria. Ngunit sa gabi ng kanilang pagtakas, nagising sila sa isang nakakatakot na tunog. Ang lahat ng kapitbahay nila ay nasa labas ng bahay nila, tahimik na nakatingin sa kanila. Huli na nang napagtanto nila, ang mga aswang ay matagal nang may alam sa plano nila. Unti-unting lumapit ang mga nilalang. Ang kanilang balat ay nagsimulang magbago. Ang kanilang mga mukha ay humaba. Ang kanilang mga mata ay nagkulay pula. At ang kanilang mga kamay ay humaba na parang matatalim na pangil. Si Aling Gloria na inakala nilang kakampi nila ay dahan-dahang ngumiti. Wala nang nakakaalis sa baryo namin, anya bago tumawa ng nakakatakot.
Napasigaw si Lester habang nakikita niyang lumalabas ang mahabang dila ng mga nilalang. Inaamoy ang kanilang katawan at nag-aabang ng tamang sandali upang lapain sila. Makalipas ang isang buwan, may isang bagong pamilya na dumating sa baryo. Sinalubong sila ng mababait na kapitbahay. Mga taong tahimik, ngunit may kakaibang ngiti sa kanilang mga labi. At habang ang bagong lipat na pamilya ay abala sa pagbubukas ng kanilang mga gamit, may isang matandang babae na lumapit sa kanila at bumulong. Huwag kayong lalabas sa gabi. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.